Magandang araw, Luzon, Visayas at Mindanao, Metro at Mega Manila. Sa lalawigan ng Marinduque, live na live po tayo dito sa may Gaspar Island, kung saan nakikita natin ang ating mga kababayan na dumagsa na nga po sa islang ito na matatagpuan sa bayan ng Gasan. At atin pong ipapakita ang sitwasyon ngayon dito sa lugar kung saan ay dinagsa po ito ng daan-daang mga kababayan natin na ngayong araw ng Linggo, Sabado de Gloria, ano po, ay talagang dito po sila nagpuntahan kasama ang kanilang mga pamilya, mga kaibigan, matapos nga po ang Semana Santa. At sa pagkakataon pong ito, mga kababayan, mga kapiling natin ang isa sa mga ating content creator ng lalawigan at iniidolo ng karamihan sa kanyang mga patok na mga content sa TikTok. Ang tinutukoy ko po, si Arshie Larga. Hi RC, kumusta ikaw?
Oy, okay na okay.
Yan, hello.
Nag-enjoy ngayong bakasyon dito sa Marinduque.
Oo.
Sobrang ganda at ang daming tao, turista dito sa atin ngayon.
So, bakit ka muna napadpad dito sa isla?
Well, actually, parte ako nung FAM Tour or yung tourism organization ng Department of Tourism. So, nandito kami para i-promote yung iba't ibang tourist spots dito sa ating probinsya at para i-highlight kung ano ba yung mai offer ng ating probinsya sa mga turista, especially during the Lenten season.
So, ikaw ba ay nakabisita na o first time mo makapunta dito sa Gaspar Island?
Actually, dito sa Gaspar Island, minsan napapadaan din kami dito. Pero, hindi, ngayon ko lang siya nakita na sobrang daming tao. So, nakakatuwa na nabuhay na buhay ang turista dito sa Marinduque ngayong Holy Week. So, ang ganda lang, yun nga lang, sobrang daming tao, parang hindi na kami magkakasya dito.
Correct, oo. So, kung may mga kababayan tayo na imbitahan mo dito nang magpunta dito sa Marinduque, saan mo sila gustong dalhin?
For me, kung magdadala ko ng mga turista dito sa Marinduque, syempre dadalhin ko sila sa Boac, sa mga heritage sites sa atin kasi ang daming magaganda mga lumang bahay and also yung mga cultural heritage na makikita doon sa bayan ng Boac. Also sa mga beaches, hindi magpapatalo ang Marinduque. Meron tayong Maniwaya, meron tayong Poctoy White Beach and also itong Gaspar Island na talagang ngayon ay nadidiscover. So yun yun sa mga ilan na destinations na dadalhin ko sila aside from sa mga Padjaw Falls at sa iba pang mga bagay na pwede nila makita dito sa Marinduque.
Teka, usong-uso ngayon yung how much is your outfit? Ano, bago tayo magpatuloy sa ating panayam, how much is your outfit, Arshie?
Ay, grabe.
Arshie, from your... <laughs> Bakit nga na yung suot na tsinelas?
Grabe.
Teka muna, gusto ko muna pasalamatan ang sponsor ng ating tsinelas po.
Grabe naman. Oo.
Yan po ay nagmula kay Ate Dot. Ate Dot! Ng Lumang Bahay sa Tres.
Dot! Oo.
Oo, di ba? So maraming maraming salamat sa napakagandang...
Sarap ng cake nila doon. Ang sarap ng cake ni Ate Dot.
Oo, teka. Oo.
I love it.
And maraming maraming salamat po sa aking tsinelas. Pero how much is your outfit, RC?
<laughs> Ang mura lang.
Yo, magkano ang tsinelas mo?
Uy, hindi makadesign ito.
<laughs> Shopee.
Shopee lang to. Actually, ito parang sa Changi ko lang nabili. Siguro let's say mga 100 pesos. Ito sa Shopee din lang. Parang siguro around 500. Let's say 500.
500.
And then ito sa Shopee din lang. Around mga let's say 800.
Oo.
Yung ganito. Then yung
So, teka, magkano nga yun?
let's say 100, 500, 600 plus 800, 1,400.
100, 600, 800, 1,400.
Tapos yung shades, sponsored siya.
Yung shade. Sponsored, oh, pasalamatan mo.
Oo. Thank you sa Baobab for sending me these glasses. So maraming salamat. So all in all, 1,4 lang.
Okay. Ay, pero may uno ka pang ano.
Ah, ay, ito yung pangloob.
Yan, panloob.
Sa Shopee din lang to eh. Parang siguro mga around 300 lang siya.
Shopee, how much is that? 300. So, 1 6, 1, 1, 4 plus.
1, 1, 4 plus 3, 1, 3, 1, 7.
Oh, hindi tayo magkakagulo eh.
1,700.
<laughs> Oh.
Tapos yung necklace from Palawan, 100 pesos. So 1,800 all in all.
1,800.
O, di ba?
So, all in all, out.
Pwede.
Oh, yan. So, Arshie Larga, yung outfit niya ngayon is 1,800 pesos. Meron ka ba ilalabas dyan? Ah, wala pala.
Wala. <laughs> Bakit may palabasan na?
<laughs> Ipalabas wala ng pera.
Wala, hindi pa po, wala pa po dito.
Oh, wala pa.
<laughs> Nasa bangko pa.
Oo.
Uy!
Oh, nasa mga hindi, nasa GCash pa.
Sorry. No, nasa, uy, wag yun.
<laughs> Oh, yun, no?
Mga donations yon. Donations yun nasa GCash, yeah.
Donation yon.
But yun, oo.
Donation po yon ng mga kababayan natin. Maraming maraming salamat ano, sa patuloy na pag-promote na ating lalawigan.
Yeah, thank you.
And I am so happy na ikaw ay bahagi na ambassador ng turismo.
Yeah. Uy, grabe naman. Siyempre, sino ba naman yung magpo-promote ng ating probinsya kundi yung mga taong nakakaalam doon sa ganda ng Marinduque. So, tayong mga Marinduque, magtulungan tayo para maiangat natin yung turismo sa ating probinsya. So, yeah.
Sige, bago tayo magtapos, RC, baka gusto mong imbitahan yung ating mga kababayan na magtungo dito sa probinsya, partikular dito sa lalawigan ng Marinduque, para naman dito nila gunitain, though tapos na yung ilang mga mahalagang kaganapan kahapon, pero sa mga susunod na araw, since it's already summer, para sa mga bagets out there, aba, eh, imbitahan mo sila.
Yeah. Oh. Yeah. Yan, sa mga nagpaplano ng kanilang mga summer outings ngayon, magandang destination na puntahan niyo at isama niyo sa mga bucket list ninyo ang Marinduque. Marami kayong mga beaches and mga natural resources na makikita like yung mga falls namin dito and yung mga white sand beaches namin dito. So, I encourage you all na sana bisitahin niyo ang Marinduque kahit tapos na ang Lenten season. Marami pong ma-offer ang probinsya namin. At kung gusto niyo ng chill vibe, kayang-kaya yung i-offer sa inyo ng Marinduque. So tara na, hamos na! Ah!
Yan, and yung panghuli mong introduction, panghuling introduction, <laughs> di ba?
Panghuling introduction, parang baliktad.
Panghuli yun, panghuli introduction na bago tayo iwan ni RC.
So yun. Kaya naman, this is RC Larga. Let me explain. Bye!
Yay! I love hearing your intro, pero ginawa natin sa outro.
So, now, outro. I love it.
Yan. So yan po ang ating napaka sobrang love na love na kababayan na kahit na naabot na niya ang rurok ng tagumpay.
Grabe naman for the Ruro.
Oh, for the rurok ang person, no?
<laughs> Oo.
<laughs> For the rurok ang person, pero napaka down to earth, napaka humble.
Yeah. Uy, birthday ko ba? Lumalaki na yung ulo ko.
We?
Ay!
<laughs> Napaka-humble.
Thanks,
Parang yung positive vibe and energy makikita mo talaga kay RC.
thank you. Ah.
And lagi ko ang sinasabi, despite of so many opportunities na meron sa kanya outside the province, nandito po siya patuloy na nagseserbisyo sa ating mga kababayan.
Oo.
And more than that, nagpapangiti sa bawat bumibili sa inyong pharmacy.
Siyempre naman. Yeah. Pharmacy. Oo.
Pharmacy. So, yung mga kababayan natin na gustong hanapin si RC, saan ba makikita?
Aha. Alright. Nandun lang po kami sa tapat ng ospital sa Santol Boac, Marinduque. So, nandun lang po ako everyday basta nasa Marinduque ako.
So, maglalabas ka ng content ngayon sa TikTok.
Oo, meron. About Moriones. So, watch out for that.
Yung kahapon napanood ko.
Oh, meron na. Oo nga, oo, yung kahapon.
Oo, nakita mo yung kahapon. Nakita ko kahapon.
Yeah. So, yun.
Tapos meron ulit sa Gaspar.
Meron pa. Oo, meron din.
Sa Gaspar. Baka may mga gusto kong sponsor na pasalamatan yung lahat ng mga nagtitiwala sa kagalingan ng isang RC Larga.
Yeah, oo. So maraming salamat sa mga taong sumusuporta at patuloy na sumusuporta sa aking mga videos at sa mga ginagawa ko. Kung hindi dahil sa inyo, hindi ko naman ma-reach yung mga ganitong achievements sa buhay ko. So again, thank you for the support and sana po, nandyan kayo hanggang huli. Thank you so much!
Thank you so much. At masyado na pong mainit.
Oo nga.
Oo, at magutom na rin.
<laughs> Actually.
<laughs> Actually, for the gutom na ang person. Kaya salamat po RC. Yan po si RC at live na live po tayong darating sa tahanan ng ating mga kababayan. Dahil nandito po tayo sa may bahagi ng Gaspar Island. Though napakainit na po sa mga oras na ito, pero kita natin ang katuwaan at kasiyahan at kagalakan ng ating mga kababayan. At meron tayong foreigner na nakita dito. Tara, tara, tara. Sabi nga ni RC, let me explain. Hi! Can we have an interview with you?
Ah,
Yeah, what is your name?
Christian.
Christian, you are from what country?
Germany.
Germany! How is Germany?
Ah, good? Okay lang?
Good. Mainit ba? Nung joke.
Hindi, malamig, malamig doon.
<laughs> Marunong ka magtagalog. Malamig. Oh, malamig doon.
Mas masarap dito.
Oh, mas masarap dito. Ay, nagsasalita ka ng wikang Filipino, ng wikang Tagalog.
Ano daw?
You are speaking Filipino.
Ah, konti lang, konti lang. Ah.
Oo. So, saan ka nakastay ngayon?
Dito sa Marinduque.
Dito, taga dito ka na nag-ano, bakit ikaw ba ay sa church ng
Oo, gusto ko nakita ng ano, ng religious things dito.
Alright. So, kailan ka pa when did you first arrive in the province? Kailan ka huling unang dumating dito sa Marinduque?
Dito, one week ago.
1 week ago.
Oo.
So, anong mga nakita mo dito sa probinsya? Ba't ang husay-husay mo magsalita ng wikang Filipino?
Ay, konti lang Tagalog, kuya.
Konti lang, oo. Pero, <laughs> kasi dedire-diretso kitang kausapin ng wika.
Ano yan?
I will gonna talk with you in Filipino if you will.
Oo, pwede, pero hindi alam lahat.
Hindi alam lahat. So, dito ka nakastay sa which town you are staying right now?
Ay, hindi alam ng paalam.
Hindi.
Ano ang paalam ng ano?
Sagasan, Sagasan.
Ah, Sagasan, oh.
Ah, taga Are you guys are from here? From Mindoro. Ah, you just visited dito sa Marinduque.
Mindoro, oo. Oo.
O sige. So this is your first time visiting the island.
Oo.
Ah, okay.
First time sa Mindoro.
First time sa Mindoro, first time sa Marinduque. This is Marinduque.
Oo.
Oo.
Ah, oo. <laughs>
Oo. So, alright, sige. I'm so much happy, Christian, and please do enjoy your stay in our province.
Oo.
And if you have some message to our visitor and kababayan, please go ahead. What is your message to the tourists and visitor?
Oh, enjoy the stay here in Marinduque and don't destroy the nature, just enjoy the nature.
Correct.
Yon.
Thank you so much and see you in Germany. <laughs> See you in Germany.
Ah, salamat.
Thank you.
Salamat.
Alright, yeah. Salamat, kuya. Alright, so live pa rin po tayo ngayon sa ating dito sa Gaspar Island at nakikita natin napakaraming mga tao, mga kababayan na kasalukuyang bumibisita ngayon at nag-enjoy. Kumusta po ang ating audio? Malakas po ang hangin dito sa lugar, so hindi ko alam kung maganda yung audio natin na dumarating sa tahanan ng ating mga kababayan sapagkat napakalakas po ng hangin sa mga oras na ito at talagang tirik na tirik ang araw. So mga taga Mindoro sila. Galing pa sila ng Mindoro. So galing pa sila sa particular sa Mindoro, Pinamalayan. Oh, taga Pinamalayan sila. So malapit lamang naman yan for mga 3 hours. So lagi kitang napunta dyan sa Pinamalayan. And mag-enjoy po kayo sa mga kababayan natin. Nasaan kaya si Teresa ng Living Asia, Living Channel, para kapanayamin natin in a while. But anyway, sa lahat pa rin po nating mga kababayan, nandito si RD Palugna ng Department of Tourism, ng Regional Director ng DOT Mimaropa. At nandiyan po sila sa area na yan. Maghanap pa tayo ng ilan sa ating mga kababayan na nandito sa area. Ito may mga content creator din po dito nakasama dito sa familiarization tour na ito na iniorganisa nga po ng Department of Tourism. At sa pangunguna po ni Regional Director ng DOT Mimaropa, Seni Palugna. Sa bahaging ito makikita natin, makasama po natin sa ang atin pong Provincial Tourism and Culture Officer, si Mr. Gerardo Hamilia, at atin pong kakapanayamin bakit tayo nandito sa lugar, Sir Jerry.
Ngayong tanghali, kasama natin si DOT Mimaropa Regional Director Seni Palugna upang bisitahin ang ating mga tourist destination, make an assessment, and of course monitor din ng mga arrivals ng ating guests dito sa Marinduque. And of course, to see the products, ano ba ino-offer ng Marinduque at kung ano ang maitulong nila para ma-develop ito at maging talagang truly marketable sa ating, hindi lang sa Pilipinas kundi sa ibang bansa.
Yan, so imbitahan mo po yung ating mga kababayan na bumisita, lalong-lalo na summer ngayon, so puntahan ng Marinduque.
Sa ating mga kababayan sa Pilipinas, <laughs> hindi lang sa Marinduque.
Interviewin ko sana si... Nakain lang.
Inaanyahan po namin kayong pumasyal dito sa Marinduque, especially this summer season. Patapos na po ang mahal na araw, pero bukas pa po ang Marinduque. Yeah, ibig sabihin, very much willing to accept tourists ngayong buwan ng Abril, Mayo, hanggang maganda po ang panahon, pumunta po kayo dito sa Marinduque.
Alright.
We have a lot to offer from cultural, from heritage, from sites, natural attractions. Marami po kami ang may offer sa inyo.
Yan, maraming maraming salamat po. Yan po ang ating Provincial Tourism and Culture Officer, Mr. Gerardo Caballes. May mga Gerardo Dr. Caballes pala is our provincial health officer, ano, <laughs> Mr. Provincial Tourism Officer Jerry Hamilia. Oo. Magkapangalan kasi.
Oo.
Oo, magkapangalan si Doc Jerry.
Doc Jerry, magandang tanghali.
Oo, <laughs> Doc Jerry. <laughs> Anyway, tayo po ay live pa rin. Gusto sana natin kapanayamin ng ilan sa mga kasama sa familiarization tour ni Regional Director Seni Palugna. Kaya lang sa mga oras na ito ay sila po ay kumakain na dahil medyo mahaba-haba din po ang ating nilakbay mula po dun sa mainland ng ating pong lalawigan patungo po dito sa may bahagi ito naman ng Gaspar Island.
<laughs> Kumakain.
Pero pakita lamang natin habang sila po ay sumusubo at takam na takam sa mga pagkain inihanda.
Huwag yung kumakain.
Oo, sa mga pagkain inihanda ano, sa kanila ng nitong nag-organisa nitong tour na ito. Okay, so sa mga oras po na ito mga kababayan, ayan, <laughs> bawal, yan, kain muna, ayan. Alright, so sa mga oras po na ito mga kababayan, sa iyong palagay po, Sir Jerry, gaano nakarami yung bilang ng mga individual na bumisita dito sa Gaspar Island?
Wala pang binibigay sa ating exact figures si ano.
Oo. Pero estimate.
Basta ang alam ko, may libo ng tao na andito ngayon at according sa PPA report kasi as of last night, ang pumasok na sa Marinduque via Balanacan, of course kasama po yung mga locals, is about 32,000 people na pumasok sa Marinduque and about 8,000 plus vehicles.
So napakarami na po ano ng mga bumisita dito sa lugar. At yung iba pa pong mga kaganapan na may kaugnayan sa lalawigan ng Marinduque, pagdating sa ating special coverage ng Semana Santa ay atin pong sabay-sabay nihatid sa ating mga kababayan mula po dito sa Gaspar Island. Ako po si Romeo Matac Jr. nag-uulat para sa Sentro ng Pilipinas.